Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, limang kasapi ng Dawlah Islamiya sumuko sa militar sa Maguindanao del Sur. Air Force Pilot First Lieutenant April John Dadulla pinarangalan bago inilipat sa Basa Air Base. 6.2 million pesos cash aid sa solo parents ipinamahagi sa Bacolod City.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Limang miyembro ng teroristang grupong Dawlah Islamiya ang sumuko sa militar kahapon sa kampo ng brigade sa Barangay Kamasi, Ampatuan, Maguindanao del Sur, ayon kay Brigadier General Edgar Catu, pinuno ng 601st Infantry Brigade. Kinilalang mga sumuko na sina Humidi Salipudin, Jonathan Kamsa, Durham Angas, Nurhan Sabtula at Salahuddin Saptula, pawang mga miyembro ng DI Hassan Group. Kasabay ng kanilang pagsuko, isinuko rin nila ang limang matataas na kalibre ng armas. Bilang suporta, nagbigay ang pamahalaang panlalawigan ng tulong pinansyal, bigas at kagamitang pang-agrikultura upang matulungan silang makapagsimula ng bagong buhay. Pinuri ni Catu ang 90th Infantry Battalion at iba pang ahensya tulad ng BARMM Ministry of Public Order and Safety sa kanilang suporta sa disarmament program. Simula Enero, mahigit 100 rebeldeng armado na ang sumuko sa militar sa Central Mindanao. Pinarangalan ng Philippine Air Force o PAF si First Lieutenant April John Dadulla sa isang seremonya ng Military Departure Honors kahapon sa Villamor Air Base, Pasay City. Matapos ang seremonya, inilipat ang kanyang mga labi sa Basa Air Base para sa pagpupugay ng kanyang mga kasamahan bago ang kanyang huling hantungan sa Cagayan de Oro. Dumalo sa seremonya ang matataas na opisyal ng PAF kabilang sina Vice Commander Major General Aristotel Gonzales at Chief of Air Staff Major General Ulysses Marquez. Matatanda ang inuulat na nawala ang FA-50 fighter jet habang nasa operasyon sa Mindanao noong March 4 at natagpuan ang wreckage noong March 5 sakay ang dalawang piloto. Patuloy na ipinagluluksa ng PAF ang pagkawala ng kanilang magigiting na piloto na hindi malilimutan ang dedikasyon at sakripisyo ni Dadulla at Major Salang-oy. Umabot sa 6.2 milyong pisong halaga ang ipinamahagi ng pamahalaang lungsod ng Bacolod bilang ayuda sa unang 521 solo parents mula sa iba't ibang barangay alinsunod sa Republic Act 11861 o ang Expanded Solo Parents Welfare Act. Ayon sa Department of Social Services and Development o DSSD, bawat benepisyaryo ay nakatanggap ng lump sum na 12,000 pesos bilang buwanang subsidy na 1,000 pesos para sa buong taon ng 2024. Layunin ng programa na mabigyan ng suporta ang solo parents upang matustusan ang pangangailangan ng kanilang mga anak sa edukasyon, kalusugan at pang-araw-araw na gastusin. May kabuuang 18 million pesos ang inilaan ng City Council para sa ayuda ng halos 1,500 solo parents ngayong taon. Samantala, nilinaw ni DSSD Head Richelle V. Prado na hindi limitado sa kababaihan ang cash subsidy, kundi pati na rin sa mga ama at iba pang kinikilalang solo parents batay sa batas. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.